Okay, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. <laughs> Muli po nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. So hindi na po natin patatagalin. Pag-uusapan po natin ito po si Marcoleta. Pero bagong lahat, magandang magandang hapon, magandang magandang umaga, magandang magandang gabi, kung anumang oras mapapanood po ninyo itong ating programa, lalo-lalo na po yung mga Epifanio supporters. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, so pag-uusapan po natin, eh, pangako ko po sa inyo na <laughs> every month <laughs> sisingilin natin ito pong si Marcoleta na kung saan ginamit ang kuryente para <laughs> lamang po makakuha yung simpatya ng taong bayan. So eto na yung sinasabi natin, no? Na dito natin makikita ngayon <laughs> kung ano ang resulta. <laughs> Ang dami kasing naniwala na kayang-kaya na ang kuryente ay maibaba. No? So sa akin, wala problema. Maganda yun. Maganda yun. Pero marami nang gumawa niyan eh. Marami nang nagsabi niyan eh. Panahon pa ni Gloria Macapagal Arroyo, panahon pa, actually, panahon pa ni ano eh, ni Erap. Sinabi na yan, na pabababain yung kuryente, ganito, ganyan. Pero hindi nangyari yun eh. 'Di ba? So ngayon, meron po ako napapanood na ibang mga video tungkol po dito sa kay Marcoleta. Lalong-lalo na po kasama niya yung mga tukmol. Yun nandyan sa TV 20, Net 25 ba yun? May mga tukmol dyan na ano eh. Mga masasabi mo talaga, mga mongoloid na mga anchor o mga host dyan sa ano na yan, nakasama po ni Marcoleta. No? So, kung maalala po ninyo, mayroon pong ipinangako si Marcoleta. Ha? Naalala niyo po ba yon? Ito, panoorin po ninyo. Dali lang po ah. Yeah.
Lahat po ng kumukonsumo ng 2,000 pesos na kuryente pababa, ilibre na po natin.
So yun, libre daw. Lahat daw ng kumukonsumo ng 2,000 pesos pababa, libre na daw lahat yun. So hindi natin <laughs> alam kung saan kukunin ni Marcoleta yung sinasabi niya. Samantalang marami pong pangangailangan ang bansang ito kaysa sa kuryente. No? Unang-una dyan yung pagkain, yung bahay, lupa, at iba pa. Edukasyon, isa pa yon. Yung kuryente naman kasi, pwede naman gumawa ng pamamaraan para may ilaw ka eh. Eh, mga Pilipino, sanay na sanay naman yan sa ano eh. Mga negosyante lang naman, yung mga hindi sanay dahil lalong-lalo na yung mga nagmamayari ng mall, nagmamayari ng mga kumpanya, o mga may opisina. So, yan yung mga hindi talaga makakaano. Pero kayang-kaya naman dahil malalaki kumpanya nga eh. Malalaki yung pera ng mga yan. Diba? Kung ikukumpara mo sa mga Pilipino na kung tatanungin mo ano importante sa'yo, pagkain, kuryente. Yes, pareho natin kailangan. Pero kung titignan mo yung bigat, mas kailangan po ng mga Pilipino yung pagkain. Mas kailangan ng mga Pilipino yung edukasyon. Mas kailangan ng mga Pilipino yung magkaroon sila ng magandang tirahan. Mas kailangan ng mga Pilipino na, di ba, mabigyan sila ng ayuda. Oh. So, sa akin, wala naman akong kontra. Kaya lang, ito kasi yung ginamit niya eh, na kumbaga pamain para lamang po makuha yung simpatya o para makakuha po ng milyon-milyong boto mula sa ating mga kababayan. So, ewan ko lang kasi parang sa tingin ko mukhang ito na yung umpisa na mamumulat na po talaga sa katotohanan yung mga Pilipino na hindi porket magaling magsalita yung isang politiko ay totoo na. So, ewan ko lang kung paano malulusutan ito ni Marcoleta kasi mukhang gumagawa po siya ng iba't ibang mga alibay. Kasi noong mga nakaraang araw, may napanood ako na binago niya yung statement niya patungkol dun sa 2,000 pababa na konsumo. Ngayon, may napanood ako, hindi ako nagkakamali, eh, by ano na, may kilowatts na yung kanyang batayan o yung kanyang ewan ko kung paano niya to gagawin, pero ganun pa man, binago niya, no? So may napanood po ako na video pinalabas kasama po yung mga tokmol na mga host. Hindi ko alam kung ano tong mga to. Baka mukhang mga ano eh, mukhang mga sabungero eh. Mukhang mga ano lang eh. Yung pagmumukha, talagang masasabi mong hindi talaga mga host, mukha talagang mga kriminal yung pagmumukha eh. So ito, panoorin na lang po natin para po maintindihan ninyo.
Lalo ngayon, Sen, ha, marami nang naniningil sa iyo na akala, aywan ko lang, iba dyan, eh, bash, eh, sabihin na ano eh, iba ang motibo eh. Na para ba akala nila nung mahalal kayong senador, ay agad-agad bababa ng 2,000 piso. <laughs> Libre agad yung 2,000 piso.
Eh, ikaw naman, nagpapapaniwala ka naman to.
Hindi po ganun ang proseso. Ay, yun na nga po. Ano niya?
Paliwanag mo sa kanila na idadaan po natin sa batas yan.
Sa batas yan, oo.
Kaya nga po nakikiusap siya sa mga kasama niya ngayon pa lang, huwag na po kayong kukontra, samahan po ninyo ako, di ba?
Oo.
Pagtulungan natin sapagkat ang mabibiyayaan po natin dito, mga kababayan natin. Hindi naman po pwede sinabi ko yun pagkat ngayon mangyayari na.
Yan, opo.
Hindi po ganun.
Akala nung nanalo kayo.
Isa batas po natin.
Akala nung nanalo kayo, babawa, hindi agad magbabayad 2,000 piso na kuryente.
<laughs> Hindi po ganun. May proseso po dapat sundin. Ano?
Eh, nakita naman po ninyo, ang dami pong, yung ang isa rin kamo na eh, sinabi 20 pesos, wala naman nangyari, di ba?
No, tingnan mo ha. 20 pesos wala daw nangyari. Hindi na nga nagawa yung kanya, nanira pa. Di ba? O ang tanong ko, hindi ba talaga nangyari yun sa 20 pesos na bigas? Nangyari po yun. Yung sa kanya, yung isipin niya dapat. Di ba? Ay, hindi naman niya sinabi, yung mga in-explain niya ngayon, dyan sa Net25, hindi naman niya in-explain yun eh. Direkta na sinabi niya na 2,000 pababa, libre na. Di ba? May mga ganun ba siyang explanation na sinabi ng mga panahon na tumatakbo siya? Wala. So ngayon, puro palusot po siya. Puro palusot po ang gagawin ni Marcoleta ngayon. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Pag kayo ay naniwala sa mga politikong katulad ni Marcoleta, lalong-lalo na't ang nasa likuran niya ay isang kulto, ayun ang masasabi ko lang. Eh talagang mawawalang kabuluhan yung inyong boto. Dahil ang binoto ninyo ay isang taong alagad ng demonyo. Diba? So, ganun pa man, eh sana maging leksyon sa inyo ito. Pero ewan ko lang ha, kung mangyayari yung sinasabi ni Marcoleta dahil nasa stage pa rin naman siya na kung saan ilang mukhang mag-isang buwan pa lang naman siguro siya bilang isang senador. So tignan natin, siguro eh, <laughs> malalaman natin after 2 years kung talagang may ganap na. Pag naganap yan, eh siyempre, isa tayo sa makakabenepisyo. Pero ang tanong, mangyayari nga ba? So, yan ang abangan natin. So, itong akin ay hindi naman tayo nagmamadali. Kinukuha ko din naman yung punto na dinadaan sa proseso. Pero tignan natin. 'Di ba? Kung madadaan nga ba niya sa tamang proseso at okay ba ito? Kung sasang-ayunan ba ito? Kasi ikaw ba naman, every month, ikaw yung magbabayad ng buong bansa sa mga konsumo nila. E buti sana kung yung bansang ito, kung buti sana kung natuloy yung power plant na itinayo sana ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Kung natuloy sana yun, eh baka kahit pa siguro 10,000 pababa na konsumo ng kuryente, kayang ilibre ng gobyerno, di ba? Eh pero alam naman natin, dahil yung mga sumunod na ng mga administrasyon, Magmula kay Pangulong Ferdinand Marcos Sr., eh wala na. Halos ipinagbibenta na yung mga pagmamayari po ng ating bansa o ng mga Pilipino. So sa akin, eh, tignan natin kasi mukhang sa nakikita ko, gumagawa na lamang po ng iba't ibang mga dahilan si Marcoleta para po makalusot sa kanyang mga kasinungalingan o sa kanyang pambobola sa mga Pilipino. No? So tignan natin. Tignan natin. No? So next month, sisingilin uli natin siya. No? Sisingilin natin siya. Tignan natin kung ano na improvement, kung ano na yung magagawa niya sa kanyang mga ipinangako. Kasi alam naman natin na marami pong mga politikong magaling mangako pero lagi pong napapako. Dahil hindi naman po talaga mula sa puso yung kanilang ipinapangako sa mga Pilipinong gusto nilang paniwalain sa kanilang mga kasinungalingan. So muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.